Nabalitaan mo na ba yung tungkol sa mga planetang nagiging mas maliit? Parang sa sci-fi movie lang, di ba? Pero alam mo ba, totoo pala yun. Ang Mercury ang pinakamaliit na planeta sa ating solar system at lalo pa itong lumiliit. At hindi ito bago. Matagal na itong alam ng mga scientists, pero may mga recent studies na nagbibigay sa atin ng mas malalim na kaalaman tungkol dito. Pero ito yung exciting part. Habang nagsishrink ang Mercury, nagiging sanhi ito para mag-wrinkle up yung surface ng planeta at nabubuo naman yung tinatawag ng mga scientists na scarps. Parang wrinkles lang yan na nakikita mo sa balat habang tumatanda ka. Visible signs sila ng mga pagbabagong nangyayari sa loob ng isang planeta. At guess what? May pictures tayo para patunayan ito. Pero bago pa tayo masyadong ma-excite, make sure na i-hit mo muna yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yan. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Alam mo ba na may mga planetang lumiliit? Oo, nakakagulat pero totoo. At ang planetang nagda-diet ngayon ay ang Mercury, ang pinakamaliit na planeta sa ating solar system. Bakit nga ba lumiliit ito? Well, dahil sa temperatura. May molten core kasi ang Mercury gaya ng Earth. Pero hindi gaya ng Earth, nagyeyelo ang Mercury. At habang nagyeyelo, sumisikip. Parang yung lobo lang na sumisikip kapag nagyeyelo ang hangin sa loob. Ganyan din ang Mercury pero sa mas malawak na scale. Baka tanungin mo, gaano kaliit ang liniit ng Mercury? Tinataya ng mga scientists na nabawasan ng nine miles ang diameter ng Mercury. Alam ko naman iniisip mo ngayon, <laughs> nine miles lang? Parang unti lang, di ba? Yun lang ba yun? Pero tandaan mo, maliit lang talaga ang Mercury. Kaya malaki na yung nine mile sa pagbawas sa diameter. Hindi rin ito minsan lang na nangyari. Matagal na itong nangyayari at tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon. At habang sumisikip ang Mercury, may mga kakaibang pagbabago rin sa surface ng planeta. So, alam natin na ang Mercury ay lumiliit. Pero ano nga ba ang itsura nito? Hindi naman parang ang Mercury ay parang lobo na nauubos ang hangin, di ba? Sa halip, ang pagliit nito ay nagdudulot ng kulubot sa ibabaw nito. Ang mga kulubot na ito, kagaya nga sinabi ko kanina, ang tawag dito ay scarps ng mga scientist. Isa itong pinakamalinaw na palatandaan na ng pagliit ng Mercury. Ang mga scarps ay parang cliffs o slopes sa surface ng isang planeta. Nabubuo sila kapag nababasag ang balat ng planeta dahil sa pagliit at paglamig ng loob nito. At hindi lang ito maliit na bitak. Ang ilan sa mga scarps na ito ay daan-daang milya ang haba at higit sa isang milya ang taas. Ngayon, baka nagtataka ka, papaano ba natin nalaman ang lahat ng ito?
Meron tayong mga larawan. Noong two thousand fifteen, ang probe ng NASA na Messenger ay kumuha ng kahanga-hangang mga larawan ng Mercury. Ang mga larawang ito ay nagpapakita ng malinaw na ebidensya ng mga scarps. Binibigyan tayo ng natatanging pagtingin sa epekto ng pagliit ng Mercury. Pero hindi lang scarps ang nakita sa mga larawan. Nagpakita rin sila ng ebidensya ng tinatawag na grabens. Ang mga grabens ay valleys o trenches na nabubuo kapag nag-i-stretch at nababasag ang balat. Sa mga larawan na kinuha ng Messenger probe, natukoy ng mga scientists ang forty-eight na grabens at two hundred forty-four na posible pang mga grabens. So, napag-usapan natin ang pagliit ng Mercury at ang mga nagpapatunay dito. Pero hindi ito mangyayari kung hindi dahil sa isang espesyal na spacecraft na ang pangalan ay Messenger Probe. Ang Messenger Probe, na ang ibig sabihin ay Mercury Surface, Space Environment, Geochemistry and Ranging, ay isang robotic spacecraft na ipinadala ng NASA para pumunta sa Mercury. Sinimulan ito noong two thousand four at tumagal ng higit isang dekada sa space na naghatid sa atin ng mahalagang data tungkol sa Mercury. Isa sa mga pinakamalaking ambag ng Messenger Probe ay ang mga larawan na kinuha nito ng surface ng Mercury. Hindi lang maganda tignan ng mga larawan na ito, nagbibigay din sila ng matatag na patunay ng pagliit ng Mercury. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga larawan na ito, natukoy ng mga scientists ang mga scarps at grabens sa surface ng Mercury na direktang resulta naman ng pagliit ng planeta. Pero hindi lang pictures ang ginawa ng Messenger Probe. Nagtipon din ito ng data tungkol sa magnetic field, atmosphere at geological history ng Mercury. Ang lahat ng impormasyong ito ay malaki ang naitulong sa ating pag-unawa sa Mercury at sa kanyang papel sa ating solar system. Ngayon na tinalakay natin kung papaano at bakit lumiliit ang Mercury, pag-usapan naman natin kung bakit mahalaga ito. Baka iniisip mo na, oo nga't ang astig ng isang planeta na lumiliit, pero bakit ko nga ba ito dapat pahalagahan? Well, my friends, ang epekto ng pagliit ng Mercury ay malawak at sobrang kaabang-abang. Una, ang pag-unawa sa pagliit ng Mercury ay tumutulong sa atin na matuto pa tungkol sa mismong planeta. Sa pamamagitan ng pagsusuri ng mga scarps at grabens sa ibabaw ng Mercury, maaaring buuin ng mga scientists ang geological history ng planeta. Nagbibigay ito sa atin ng kaalaman kung papaano nagbago ang Mercury sa paglipas ng panahon at kung anong maaaring itsura nito sa hinaharap. Pero higit pa rito ang mga epekto nito. Ang pagsusuri sa pagliit ng Mercury ay tumutulong rin sa atin na maunawaan pang iba pang celestial bodies. You see, ang mga proseso na nagdudulot ng pagliit ng Mercury ay hindi natatangi lamang sa planetang ito. Karaniwan ito sa buong universe. Kaya't sa pagsusuri natin sa Mercury, matututo tayo kung papaanong nagbabago at nag-i-evolve ang iba pang planeta at ang buwan.
Furthermore, ang pag-unawa sa prosesong ito ay maaaring magbigay sa atin ng kaalaman tungkol sa ating sariling planeta. Ang Earth, tulad ng Mercury, ay may molten core at dynamic surface. Kaya't habang natututo tayo tungkol sa Mercury, mas mai-apply natin ang kaalamang iyon para maunawaan ang ating sariling planeta. At finally, ang pag-aaral sa pagliit ng Mercury ay patunay sa kapangyarihan ng scientific exploration. Ipinapakita nito na kahit mayroon tayong technological limit sa panahon natin ngayon, maaari pa rin tayong gumawa ng hindi kapani-paniwalang mga discovery tungkol sa ating universe. At who knows kung ano pang mga kaabang-abang na pwedeng matuklasan na naghihintay sa atin habang patuloy nating tinutuklas ang kalawakan. Hindi pa tapos ang pag-aaral natin sa Mercury. Sa katunayan, ngayon pa lang talaga ito nagsisimula. Patuloy ang mga scientists sa buong mundo na nag-aaral sa mga datos na nakalap ng messenger probe ng NASA at marami pang matututunan mula dito. Pero hindi lang yon, may mga misyon pa sa hinaharap na nakatakda naman para sa Mercury. Nagtutulungan ng European Space Agency at Japan Aerospace Exploration Agency para sa isang misyon na tinatawag na Bepi Colombo na kasalukuyang pupunta sa Mercury. Kapag dumating ito, ito'y gagawa ng comprehensive study sa Mercury mula sa kanyang magnetic field hanggang sa kanyang ibabaw at sa loob. Kung gusto mong ginagawa ko dito, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa. At kung meron kang ilang topic na gustong i-cover dito sa channel, lagay mo lang sa comment section at susubukan natin gawin yan. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.